Mayong hapon sa tanan ng mga estudyante, labi na sa classmates sa anak. So sa wala pa nakaila sa kuha, ako dahil si Arañez, Mr. Arañez, ako na si Daniel G. Arañez. So may hapon sa inyo. Manghinaot ko nga kung unsa may na naabot sa inyong classmate karon, unsa may nadawatan nila karon, hinaot ko nga sa sunod tuig kamong tanan makadawat na. So, kinahanglan nga kung unsa ang pagtudlo, pag-amuma sa inyong ginikanan o sa inyong maestro o teacher diri sa eskwelahan, inyo kanang pagatumanon, dili kay ingon nga kasagara karon na daot sa gadget. So lakwat sa diri computer, mga iba. Uban makatulog siguro alauna sa taon o alas 12. Ang kanang siya katawa mo na siguro na, no? Alright, pag alas 12 makatulog ba?
Alas 5.
So, inyo nang tagaan, oh, tagaan man nato nagpanahon ng dula-dula, pero mas tagaan nato ang panahon ang pag-eskwela. Kaya ang kanang pag-eskwela, mura nay kabilin sa inyong ginikanan, o para sa amo nga ginikanan nga unsa ra ang among trabaho, wa mi kayutaan, wa mi dili mi adunahan, kundi ang among ikabilin sa among mga anak, sa inyong mga anak, ang among ikabilin kundi ang inyo lang sa pag-eskwela, nga makalampos mo sa pag-eskwela. Para kay kanang pagkalampos ninyo sa inyong pag-eskwela, mao kana ang dako niyong kaugmaon. Unsa ang among agihan nga kaniadtong panahon nakaagi kami og pagkaon og mais lang ang among ginakaon, walay sudan. Siguro naay wala nakaagi ana diri sa bakaron. So dapat inyo nang una-unaon nga umuabot sa inyong kinabuhi o isimba ko lang nga maminyo na mo o basig kung unsang dangatan, no, dili lang mo tanan moabot sa inyong pamilya. Okay, sus, kung unsa ka pait ang akong gitamakan sa una, pero karon, oh, nagampo ta sa Ginoo, magampo ta sa Ginoo nga tagaan tag saktong dalan kay para kaugmaon sa atong kabataan masakto pud ang dalan. So hinaot ko nga inyo akong masabtan nga muambak naman mo sa grade 9. Hinaot ko nga magkita-kita gyapon tamhon kung mag-classmate gyapon mo sa akong anak nga makadawat na mo sa tanang mga award sa eskwelahan. Daghang salamat, ako si Mr. Arañez. Salamat po ninyo ang inyong ginikanan.
Nga nag-antos nga makalampos mo karong tuiga, labi na sa inyong maestro si Teacher nga nag-antos nga nag-amuma sa inyo nga makalampos mo karong tuiga, moambak na mo sa grade 9. Hinaot ko nga pag-abot sa grade 9, inyo pang malampasan ang inyong mga average karon o muhigit pa. Daghang salamat. Ako si Sir.
Okay, so nadungog na ko ang mensahe naman mo. So, pila na lang ba tuig? Mahimo na mong professional. Di ba lami na kay tanaw ng mga professional na? O, hinaot ka mga professional na ta, mga pila ka mga panahon. Okay, so I'll be reading. So this is now the certificate of achievement. So allow me to read the citation. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 10, Schools Division of Valencia City, Valencia National High School, Lapu-Lapu Street, Poblacion, Valencia City, Bukidnon. Certificate of Achievement is given to Binos for school year 2023-2024, who has obtained the general average of 85% for the final grading given at Valencia National High School this 28th day of May 2024. Signed, Alan Estiano, the advisor. Signed, Tilma N. De La Cruz, Grade 8 Coordinator. Okay. Daghan ba tayo? Okay, the same citation is given to Vermio Kyle Inso S. Okay, who obtained the general average of 85% for the final grading. The same citation is given to Galo Janrel D. Obtained the general average of 85% for the final grading. Okay, the same citation is given to Paradero Mike Justin. Wala. Okay. The same citation is given to Kindara Kirby Chapi. Okay, the general average of 55% for the final grading. Then, the same citation is given to Rato Jimil N., who has obtained the general average of 87% for the final grading.
Wala, sir.
Wala. Okay, the same citation is given to Sagayran Carly Dexter M.
Ano niya?
Na, mali. Nakuha na ba?
Dili na kaya na magka. Nasa iyo po ano. Okay, the same citation is given to Sumimpan Zuman. 89% for the final grade.
Parents, picture na parents. Picture na parents.
Okay, the same citation is given to Sumalinog Cyril P. Okay.
Okay na.
Okay, the same citation is given to Tampugaw Jacera. Wala. Okay, the same citation is given to Tulusan Rain Ayes. Okay, the same citation is given to Biligas. Okay, the general average is 85% for the final grading. Okay, the same citation is given to Juanilian J. 86% for the final grading. Okay, the same citation is given to Walo EJ. 85%. Okay, another certificate of achievement is given to Alvareda Rosan. Okay, certificate of achievement is given to Cano Rona Marie A. Okay, the same citation is given to Carlos Angel.
Wala, sir.
Wala. Okay, another certificate of achievement is given to Spaniel P. A. Okay, the general average of 86%. Okay, another certificate of achievement is given to Esquivel Sofia Lorraine.
Luya, oy.
Okay, another certificate of achievement is given to Gananan Jillian Princess Daniela.
Wala naman siya, sir. Nasa iya, sir.
Ayan.
Yan na naman mo ikuan. Certificate of Achievement is given to Lompok. Hindi naman ini.
Sir, ako na lang, boy.
Okay, the same citation is given to Maribuhok. Makido Natalie.
Wala.
Kailangan ni wala. Okay, certificate of achievement is given to Ramini Sen
Yay!
for the general average of 86%. Kailan po mo ni? Certificate of Achievement is given to Revilla Jerian. Another certificate of achievement is given to Saison. Okay, another certificate of achievement is given to Villalon. Nakadawat ng tanan. Thank you kayo. Okay, so picture ta tanan.
Yeah.